Hi guys.
Ayos na ba yan? Nakasalang ka na. Pag nabalatan ng katawan mo, kainin mo na. Ang sabi mo sa akin, unahan lang yan. Kaya dyan ka na. <laughs> Bumalik ka rito! Ang init! Yeah!
Sige pa, hilahin niyo ako!
Hindi ka pa rin nakakaalis dyan. Kailangan niyo ba tulong ko? Sige, lumapit ka!
Ayoko na! Suko na ako! Putulin mo ang lubid! Xiaoyu, sige na, maawa ka! Hindi na ako lalaban!
Hindi ka nag-iingat. Lubid lang pala katapat mo. Tatlong araw kong pinaghandaan yan.
Tatlong araw lang?
Tandaan mo, ang sabi mo, kapag nangigipit ako at alam kong talo na ako sa laban, huwag pa rin ako susuko, hindi ba?
Tapos na ito ano guys. Nilagyan ko na. Di binabras ko na ito doon sa labas guys.
Xiaoyu! Tulong!
Di ba? Sabi mo nung bata pa ako, kailangan kong pangitiin ang kalaban. <laughs> Ngumiti ka naman. <laughs> Yung nakakakilig ng ngiti. <laughs> Yan, ganyan ka. Gusto mo makaalis dyan?
O sige na, tulungan mo ako!
Sigurado ka?
Oh.
Akong bahala. Pakakawalan ko ang tigre para hilahin ka na ng pababa.
Ha? Teka, huwag mo gagawin yan! Oh, maawa ka! Lalabahin ako niyan! Maawa ka! Ayoko bang mamatay! Ah! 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 Ah!
Binabras ito ng asawa ko. Pupunasan ko lang. Lalagyan ko daw ng ano.
Ano nangyari sa'yo? Sinaktan ka na naman ba nila?
Nilabanan ko mga balawis, kaya nakatakas ako.
Bakit? Aalis ka?
Kung gusto nyo, sumama kayo sa akin.
Huwag na. Ilang beses ko na rin tinangkang umalis. Pero pinipigilan nila ako dahil kailangan kong gumamot. Huwag mo na ako intindihin. Hindi pa magaling ang Uncle Yin mo. Kailangan munang bumalik ang lakas ng katawan niya bago siya sumabak sa laban. Hindi biro ang kakaharapin niya.
Uncle Yu, totoo ba mga sinabi niyo sa akin tungkol sa aking ama?
Hindi ako pwede magsinungaling. Eto, gamitin mo ang natitira kong salapi sa iyong paglalakbay. Hanapin mo ang dalawang taong may kinalaman sa pagkamatay ng ama mo. Unahin mo ang tagasilbi ng iyong ama na si Jiang Chen.
Sino naman ang isa?
Ang prinsesa na nasa palasyo ng Yiwa.
Huang Chen.
Handa na akong
Makipaglaban.
Simulan na natin. Pinag-aralan mo mabuti ang mga tinuro ko sa'yo. Maaari ka na lumabas sa palasyo. Sundin mo ang iuutos ko. Nasabi ko na sa'yo kung ano ang gagawin mo.
Malinaw ang sinabi mo. Bakit kailangan ko siyang patayin?
Hindi na mahalaga yun.
Susundin ko ano man ang iutos mo. Kung may gusto kang ipapatay, hindi ako magdadalawang isip. Pwede mo bang sabihin sa akin kung anong pangalan niya?
Patayin mo si Jiang Xiaoyu.
Jiang Xiaoyu?
Linis tayo ng motor guys kasi palagi ko kasi itong nililinisan guys. Pag katapos gamitin guys, para hindi siya kalaw, ano, makalawang siya guys. Para hindi siya makalawang. Nilinis tayo for today's video guys. Para hindi siya, ano, para maano siya guys. Binaras ko na, na ito ng asawa ko. Ay kahapon guys, binaras ko na siya. Tapos ngayon guys, ano na, pupunasan na natin kasi ano, para hindi siya paanohan guys, para hindi siya kalawangin. Ito, ano natin, punasan natin. Para maganda siya tingnan guys. So ayan guys, ang ating so kintab-kintab na guys. Ayan guys, ayan. So malinis na ang ating motor. Ayan. Hmm. Ayan guys. So ayan.
Linis na guys. So, so ayan guys. Tapos natin kanina guys, nag ano sa motor, naglinis. Luto naman ako ng tanghalian guys. Luto tayo ng tanghalian guys. Hindi na ako magsasaing guys, magluluto na lang ako ng tanghalian. Kasi para pag uwi ng mga anak ko guys, kakain na. Hindi na sila magluluto. Ayan guys. Luto tayo ng tanghalian. So, ayan. So, ayan guys, naluluto na yung, naluluto na yung ulam na niluto ko guys. Ayan, ito guys. So, ano pala siya guys. Ayan. Ito yung ulam namin ngayon na tanghalian. Parang hindi ko na videohan guys ang pagluluto kasi na ano ko pala siya. Kaya hanggang sa next vlog ko guys, thank you very much sa aking pag sa pag sa, thank you very much guys sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, sa pagtingin. Thank for watching po, po. Don't forget like, comment, share, and subscribe. Thank you very much po. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Babu. Ayan. Ay, there na lang.